Sa kanila ah.
Kapitbahay.
Naimas oh. Oy, naimas, merienda tayo kakabsat mga bunsoy. Oy!
Huwag mo nang ilakas.
Bibingka, pansit. <laughs> Tanga, hapon ma. Ano pa sila?
Huwag mo masyadong, di mo masyadong, di mo ilakas.
Ano ba, mga aswang? Eh, ganyan talaga. Pansit, bibingka, naimas.
Pansit.
Oh, naimas. Mother kong nagmamaktol. Oh.
Hindi naman masarap.
<laughs> Na-high blood na naman. Naimas eh. Naimas yung merienda tayo. Bibingka, pansit.
Ikaw pa, pansit, paborito mo.
Tapos, paborito ko kasi ang pansit, kakabsat eh. Yan ang ano natin eh.
Pero may tao naman dyan, no?
Merienda, merienda.
Kinausap na.
Di, upload videos lang. Mamaya mapapanood nila. Magko-comment na sila. Ganyan yun. Iba yung live. Iba yung live, ibang upload videos. Oy!
Uy!
Naimas. Naimas, bibingka, pansit. <laughs>
Sarili, ikaw lang dito sa...
Ganyan. Yan.
Huwag mo masyado ilakas.
Ganyan talaga. Oh, ilalakas ko talaga eh. <laughs> Sige na kakabsat mga bunsoy. Merienda lang tayo. Bibingka, saka biko.
O, mabuti naman naalaala mo.
Second anniversary kasi ni Airpot ngayon. Death anniversary niya. Yan. Naghanda naman kami.
Kasi kanina,
Naghanda naman kami kahit papano para kay Papa to. Death anniversary niya ngayon. Yan. Bibingka, pansit.
naman, ang ano ko, inisip ko, di pupunta
Yan. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy.
tayo sa sementeryo, di ba, pupunta tayo.
Yan. Happy ka na pang, hinandaan ka namin ha. Yan. May bibingka, may pansit ka ha. Happy ka dyan sa heaven. Yan. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy.